Hello. <laughs> Hello mga kasiomai. Magtina tayo ng buhok. Magtina tayo ng buhok. Hindi gumana pala. Yan. Puro puti na yung ating buhok eh, oh. Nag-imbento lang ako. Sinubukan ko lang ito. Sana tumalab. Tina tayo. Kasi nung nagpatina ako sa parlor, hindi naman nakulayan lahat. Kaya hindi na ako bumalik. Maigi pa yung ako magtina. Kasi, makukulayan ko pa. Yun nga sila, nakikita nila lahat eh, hindi naman naaayos. Sayang yung bayad. Ayan. Tina muna tayo, magpaganda muna tayo. Ay, nalaglag sa damit. Parehas ng kulay. <laughs> Buti parehas ng kulay. <laughs> Upo ka.
Halo, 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 halo. Halo, haluin. Halo, haluin. Mabilis kasi umano, tumubo yung aking puting buhok. Bata pa ako, may, may mga puti na talaga ako. Lahi namin yung mga ano, madaming puti buhok. Busog. Busog. Hmm. Mamaya pakita natin yung result nito pagkatapos. <laughs> Yan, tina muna tayong buhok.
Tina, tina. Kalat na yung ano. Punas muna natin yung mukha natin. Wala na. Grabe, puti kasi ng buhok ko. Tindi. Matitina mo lang to. Sunod araw puti na naman to. <laughs> Kaya tinatamad na ako magtina. Hmm. Yun nga lang mahirap pag ikaw nagsariling tina kasi magkalat yun sa katawan. Katulad yun sa parlor na ano. Hindi eh, kaso naman sa parlor, minsan hindi naman ayos pagkatina. Tina, tina, tina. Tingnan natin kung ano resulta nito mamaya. Kasi hindi talaga to yung ginagamit ko eh. Hindi ako nakapunta doon sa bilihan ko. Tinry ko lang to.
Ay, kuhain mo nga yung wallet ko doon sa taas, mahal. Nasa bag ni Mama. Or pahiram muna nung one thousand mo, mamaya palitan ko. Po! Nandyan yung <laughs> Shopee ko. Shopee. Shopee. Andali lang po.